Sorry po, medyo wala akong boses. Kaka-practice. So, actually, second piece ko na to na sinulat. And sinulat ko to especially para sa event na to. Um, sana magustuhan nyo. Para to sa mga taong siguro minsang pinagpilian, pero ayaw nang maging sila. Diba? So, ang title na to ay Wag Ako. Mahal, naalala mo pa ba kung paano tayo nagsimula? Sa kung paanong ang ngiti sa ating mga labi ay hindi mabura. Basta tayo'y magkasama sa kung paanong ang yapos mo at halik ang gamot sa lahat ng sakit. Nagpapagaan sa lahat ng bigat na aking pasan at bumubuo. Bumubuo sa araw kong kulang-kulang. Mahal, naalala mo pa ba ang bawat saya? Bawat away na pareho nating nalampasan dahil mahal natin ang isa't isa, bawat luha na pareho nating pinunasan dahil di kita kayang mawala at ganun ka din, di ba? Kaya nga tayo nagtagal. Kaya nga tayo nagtagal ng pansamantala. Pero mahal, naalala mo din ba nung unang beses mo siyang makilala, nung unang beses kayong nagkasama, nung unang beses kanyang napangiti pati ang mapupungay mong mga mata, noong nag-uusap kayong dalawa na parang kayo lang dalawa, na parang walang ako, walang tayo sa mundo nyo. Mahal, naalala mo pa ba ang una kong pag-iyak ng dahil sa kanya? Malamang hindi. Malamang hindi, hindi dahil sa nakalimutan mo na, o meron kang amnesia, malamang hindi. Dahil pinilit kong ilihim ang sakit, pinilit kong sarilihin ang pait ng selos at pagkaingit dahil mukhang meron ng papalit. Mali! Mali! Mali ako, mali ako. Dahil mukhang meron ng pumalit sa pwesto ko sa'yo. Hanggang sa hindi ko napigilan, tinanong kita na walang pag-aalinlangan, may gusto ka ba sa kanya? Pero sabi mo, ano ba? Kaibigan ko lang siya. Mahal naman! Hindi ako tanga! Hindi ako tanga para hindi malaman ng espesyal sa kaibigan lang hindi ako bulag. Para hindi makita sa iyong mga mata ang saya na tila may kakaiba.
May kakaiba pagdating sa kanya. Pero naniwala pa rin ako. Naniwala pa rin ako na wala lahat sa inyo. Ang pagtiis mo sa akin na hindi ako kausapin habang kausap mo siya, oo, wala lang yon. Ang pagpupuyat mo gabi-gabi at pag-abot niyo ng umaga sa pagkukulitan sa mga bagay-bagay na pagkakapareho niyo pala, oo, wala lang yun. Ang pagbabahagi mo sa kanya ng paborito mong kanta habang sabay kayong nag-aaliw sa ilalim ng musika, oo, wala lang yun. Dahil gaya ng sabi mo, kaibigan mo lang siya at ako, ako ay hindi dapat mangamba. Siguro nga, siguro nga masyado lang akong malisyosa para pag-isipan kayo ng hindi maganda. Kaya, mahal, nais kong humingi ng tawad sa'yo at sa kanya. Patawad dahil nasaktan ako noong nakita kong mas kaya niyang pasayahin ka. Patawad kung nagalit at nagselos ako noong nakita kong nabubuo niya ang araw mo kahit magulo tayo at mahal. Mahal, patawad dahil kinailangan ko nang sumuko sa laban ng pag-ibig na to. Dahil alam kong ako na ang talo. At ngayon, kung magbabago man ang ikot ng mundo at sasabihin mo sa akin, mahal mo ba ako? At itatanong mo sa akin kung pwede pa ba tayo? At sasabihin mo bumalik ako sa'yo, pakiusap lang. Huwag na ako. Kung pipili ka sa pagitan namin ng kaibigan mo, huwag ako. Hindi dahil sa mas maganda siya, hindi dahil sa mas kaya niyang pasayahin ka, hindi dahil sa mas matalino siya o mas magaling sa larangan ng musika. Kung sa tingin mo, nang isa sa nakaraan mo ang bubuo sa'yo, huwag ako! Huwag ako, hindi dahil sa hindi kita kayang panindigan. Huwag ako, hindi dahil sa hindi ko siya kayang tapatan. Huwag ako, hindi dahil sa hindi ko siya kayang higitan. Huwag ako, hindi dahil sa hindi kita kayang ipaglaban. Huwag ako, hindi dahil sa ayoko sa'yo. At kung sa tingin mo, meron kang isang taong kailangan pang ipaglaban, pakiusap lang, wag ako. Wag ako, hindi dahil hindi ako si Basha ng second chance. O dahil sa hindi na kita gusto at ayoko na sa'yo, wag ako! Dahil hindi mo naman kailangang mamili sa ating dalawa. Dahil kung ako talaga, sa umpisa pa lang Ako lang sana. Huwag ako dahil hindi mo ako dapat balikan dahil ako ang sumuko at ang iwan. Pero sana, hindi mo ako binigyan ng dahilan. Huwag ako dahil ayoko maging nakaraan muli sa iyong kinabukasan. Huwag ako dahil ayoko nang mawasak muli sa parehong paraan. Ayoko nang umiyak ng paulit-ulit sa parehong dahilan. Dahil kinaya ko na. Mahal, kinaya ko nang mabuo ng sarili ko lang. Kaya mahal, pakiusap ko sa'yo. Kung magmamahal kang muli, huwag ako!